In-demand na business ba ang hanap mo na kahit wala kang gawin ay kikita ka ng pera possibly? Sa panahon ngayon na ang internet ay nagiging essential na sa araw-araw na pamumuhay natin mga tao. Ang internet nga ay maaari natin pagkakitaan gamit lang ang maliit na puhunan, pero malaki ang kikitain dito. At maaari mo agad itong masimulan sa iyong tahanan. At kung gusto mong matutunan yan ay panoorin mo lamang ang video na ito at mag-subscribe ka na rin upang updated ka sa mga bagong business trends. Itong business nga na ito ay parang Piso wifi lang, ngunit dito ay mas mababa ang kinakailangang kapital at mas mabilis itong iset up dahil plug and play lamang ito at low maintenance. Kaya malaki ang kita at pwede mo agad ito i-scale at mas palakihin pa ang iyong kita. Ito nga ang T P-Link E A P one ten. Ito ay isang WiFi Aspan access point na kung saan kikita ka sa pagbebenta ng mga voucher codes. Ito ay parang open wifi lang at ang mga voucher codes ang nagsisilbing password at ang bawat voucher codes nga ay may validity na one day, three days, one week, one hour, two hours or kahit ano pa man yan. Nakadepende yan sa gusto mong i-offer sa mga kliyente mo. At ito ay mabebenta mo ng five to fifty pesos per voucher code. Mamaya nga ay papakitaan ko kayo ng sample computation kung magkano ang kapital, magkano ang kikitain, at paano nyo mas mapapalaki ang kita at kung saan ba ito nabibili at kung paano ito i-set up. Bago nga tayo magpatuloy ay bibigyan ko lang kayo ng comparison ng WiFi hotspot versus Piso wifi. Ang E A P one ten nga ay maliit lang ang kinakailangang kapital, plug and play, low maintenance at easy to scale. Ang Piso wifi nga ay mas mataas ang kapital na kinakailangan dahil karaniwan ay mas mahal ang mga parts na kailangan dito o yung mismong Piso wifi machine. Pangalawa, komplikado ang pagsiset up nito, lalo na kung hindi ka marunong sa mga parts or sa pag-assemble or kung may masira man dito, ay hindi mo alam kung paano ito maayos. Higher maintenance. Dahil nga mas maraming parts ng Piso wifi, kaya mas marami kang parts na kailangang alagaan o palitan in case na may masira. At pangapat nga, harder to scale. Dahil kailangan mo pa ng paglalagyan ng mga Piso wifi machine. Hindi naman pwedeng basta-basta ka na lang maglagay kung saan-saan ito dahil kailangan mo talaga ng pwesto nito. At ngayon nga, ang kailangan mo dito ay una ay internet. So kung may mga internet naman kayo sa inyong mga bahay, ay bagay ng bagay sa inyo ito dahil bukod sa magiging libre na ang wifi ninyo, ay kikita ka pa, diba? Para naman sa mga walang wifi plan, sinasuggest ko sa inyo na kumuha kayo ng internet provider na may unlimited internet. Katulad ng Converge Fiber na nag-o-offer ng plan one thousand five hundred na kung saan ito ay nagkakahalaga lamang ng one thousand five hundred pesos monthly at may unlimited internet ka na and up to two hundred Mbps ang speed. At kung wala namang Converge sa inyong lugar, ay pwede naman ang P L D T na kung saan ay may plan sila na one two nine nine per month at unlimited internet na nga ito and up to fifty Mbps ang speed. At meron din namang plan one six nine nine na up to two hundred Mbps. Mag-inquire nga lamang kayo sa inyong lugar kung ano nga ba ang pinakamagandang internet provider na available. At pag may internet ka na, ang next mong kailangan ay itong T P-Link E A P one ten at mabibili mo ito sa Shopee at nasa description box below yung link ng shop. Trusted na itong shop na ito at ito nga ay package na with cloud system. For only two thousand five hundred pesos ay pwede mo nang simulan ang business na ito na kahit wala kang gawin ay kikita ka ng pera. Bagay na bagay ito sa mga taong gustong magnegosyo na walang experience. Pag nakabili ka na nga sa Shopee, ang next mong gawin ay i-set up ito. Madali lamang ito gawin dahil nga plug and play lamang ito. Ang laman nga ng box ay power adapter, power cord, strap, antenna. At kailangan mo nga rin bumili ng U T P cable. Nakadepende yan sa haba na kailangan mo. Nasa description box ang link ng shop na pwede ninyong pagbilan. At para naman i-assemble ito, una nga ay ayusin mo muna ang antena. Pangalawa, ikabit ang antena sa U T P cable at yung kabilang dulo ay isaksak sa power adapter sa part ng P O E o Power over Ethernet. Third naman, isisaksak naman ang isa pang U T P cable sa antena at yung kabilang dulo naman ay sa modem naman. At yun lang, ganun lang kadali, nakasetup na agad ito. At pwede mo nga ikabit sa poste ang antena at huwag kayong mag-alala dahil waterproof naman ito. At tandaan na sa kada isang antena ay one hundred meters ang coverage. Kaya ang magiging customer mo ay yung nasasakupan lamang ng one hundred meters mula sa antena. Mamaya nga ay sasabihin ko sa inyo kung paano nyo mas mapapalawak pa ang sakop nito. At ngayong nasetup mo na, ngayon naman sa system tayo. Nasa mismong manual or user guide na nga ang link ng system at nandyan na rin yung username at password mo upang maka-access sa system. Ngayon naman, paano nga ba mag-generate ng voucher code? Para nga makapag-generate ng mga voucher code, click mo nga lang yung create voucher at dito ay makikita mo yung code length, which is haba lang yan ng code. Iset na lang natin yan sa default na six. And ang amount ay nakadepende sa kung gaano karaming code ang gusto mong gawin. At pwede mong laruin yung settings o iset depende sa i-offer mo. Halimbawa, one hour is five pesos, one day is thirty pesos. Kadepende nga sa iyo yung pricing. Pag walang kakompetensya, ay pwede mo itong taasan. At after nga, ay pwede mo nang i-print ang mga codes na yan at gupitin at ibenta. Kung may mga tanong nga kayo, ay pwede kayo mag-comment dyan sa baba at aking sasagutin yan sa abot ng aking makakaya. Ito na nga ang example o computation.
Magkano nga ba ang kailangan na kapital dito? Una nga ay two thousand five hundred para sa T P-Link E A P one ten at one hundred to three hundred pesos naman para sa U T P cable. At yung internet, kung may internet na kayo, nasa two thousand eight hundred na lamang ang kailangan mong kapital. Ngunit kung wala, ay mag-expect ka na madadagdagan yan ng two thousand to three thousand pesos dahil magpapakabit ka pa ng internet. Bali, aabutin ito ng five thousand to six thousand. Kailan mababalik ang puhunan or R O I o Return of Investment? Sabihin na natin na sa lugar ninyo ay hindi gaanong katao at may twenty na device lang ang gumagamit ng wifi mo. Take note na per device ito dahil may mga tao na more than one ang device na ginagamit at pag mas maraming device at nakakonect sa'yo ay mas malaki ang kita. Sabihin na natin na sa bawat device ay nag-avail ng unli internet for one day na nagkakahalaga ng twenty pesos. twenty device times twenty pesos is equal to four hundred pesos sa isang araw lamang yan. At pag mas maraming gumagamit ay mas malaki ang kikitain mo. Isipin mo na lang kung nasa mas mataong lugar ka ay mas maraming gagamit ng iyong wifi at maaari mong maibalik ang kapital mo in two weeks to one month or more. Nakadepende talaga yan sa lugar. Halimbawa nga ay nasa probinsya kayo at mahirap ang connection o internet. Pwedeng pwede mong gawin itong negosyo na ito dahil kumita ka na, nakatulong ka pa at magiging free na rin ang internet mo. Kung sa mga school ay mas malaki ang kikitain mo o sa mga squatter area na kung saan ay dikit-dikit ang mga bahay. Paano mo nga ba mapapalaki o ma-scale itong business na ito? Ang gawin mo ay bumili ka ng maraming T P-Link E A P one hundred ten dahil nga one hundred meters ang sakop ng kada antena. At kung gusto mong masakop o maabot ng internet ang buong barangay ninyo, ay kailangan mo ng maraming antena. Pag mas malawak ang sakop mo, mas marami kang pwedeng maging customer at syempre mas malaki ang kikitain mo. At maaari yan umabot ng fifty thousand pesos a month. At pwede mong kausapin ng mga tindahan o mga sari-sari store sa inyong lugar upang maging reseller sila ng mga codes na binebenta mo. Halimbawa ay five pesos yung voucher code na binebenta mo. Ibenta mo lang sa kanila ng four pesos ang voucher. At yung mga tindahan ay ibebenta nila ng five pesos. Bali kumita ka na at kumita pa yung sari-sari store. At ang maganda ay hindi mo na kailangan magbenta ng voucher code sa mismong bahay mo dahil may mga reseller ka na. At mas dadami ang volume ng customer mo dahil marami na silang nabibilhan ng code at mas malawak na ang sakop ng WiFi business mo. Naway may natutunan kayo sa video na ito. At kung gusto mo pa ng mga ganitong mga video, ay mag-subscribe ka na upang updated ka sa mga darating pa natin mga video.